Adem bae.
Nga mga kaisan, naghuhukay po ng uh, dadaanan ng kubota. Ari lang po ang uh, pinakamahirap. Pero nasurvey na po namin lahat. Ito lang. Yan. Toy. Toy. <laughs>
Ala.
Yan, ba.
Si tatay. Tatay. Ano yan? Ano yan? Parang yan.
Alipangot.
Adalo-dalo.
Dalo-dalo.
Pagkain ng ano ito, ito ah. Oo, pagkain ng isda oh.
Ay, magdadalo-dalo na at mamayo na ano.
Mayo.
Kaya nagkakapakpak na.
Mm. Yan, si
Dami na.
Hmm, ah, ah.
tatay. Toy. Toy. Ay na naman. Katapos lang ang sumulsog ay. Ano ka, ang tubig ko, tinariyan na, nariyan na. No?
Wala ako nandun pa sa mm.
Pero parang nalaki-laki na. Mm. Nalaki na. Talagang walang-wala ay.
Hanggang dito na yan.
Mm. Mamaya, natin na lahat yan. Yan. Ara lang po ang mahirap, ang pinakamahirap na daan. Papunta doon sa uh,
<coughs> Nagparo na, kagulo na yung mga aso. Ano.
papunta doon sa kubo, sa ano, sa ibaba. Atag laang po yan. Yeah. Gagawa po kami din ng slicks. Ano toy? Kaya namang ahonin ano. Atag-atag lang ah. Ito yan. Yeah, pag tayo may hanggang bukas ay. Nandun na, lusot natin yung ano. Mamaya aarangkada ko na diyan yung makina.
Lalapit mo na.
Oo, para lusot na yan. Ganun eh. Yeah. Para matutuloy kaya tayo doon.
Hindi na naganakas na nila. Pang matampo lang para huwag ko na.
Kasanira lang ano.
Sabi ko lang yan.
Ba, para sa may alkansiya sa lumo ito eh. Walang inip oh. Ba, parang laro ng bata.
Parang kalasing ng bata.
Oo.
Lord, pati yan.
Ito rin ang pinaplano-plano ko. Eh, tatay doon sana lulusot. Aba, pagkalalaki ng bato. Paano makahakwat yun? Ay, aray lang talaga nakikita ko. Ay, maganda-ganda ay, walang iba.
Ay, ito na, plato ko na ito.
Sabi ko, aray, aatagin lang kami. Atag lang ito.
Ay, sabi lang yan. Yan. Yan, balikat. Yan.
Tapos babasa-basahin ano.
Hindi na, huwag na. Kaya ay bulok pa. Hindi sa basa. Ano palahin pa pa roon?
Uutay-utayin po pag medyo nagkapuhunan po. Dimisla ano utoy. Ay, dito utoy lumusot oh, yung alkansiya. Ay, bato pala utoy oh.
Ano palahin yung dalawa?
Ay, ba? Gagawa ng highway.
Wala po ba? Ito, ito kanina sa kabila.
Utoy, pasaksak nga ako na rin. Yung dulo. Nandun yung bato ito. Mm.
Hindi rin.
Hmm. Yeah. Basic ito. Para ba tayo nasa kalabusan ano? Napanood sa pelikula yung mga nagaganito.
Hmm. Yan.
O dadaan yung ating produkto.
Yan. Ay, huwag ka nang pag ano yan.
Pagayon. Kahit magbalik-balik po.
Yan, yan. Huwag ka na mahiya.
Try. Titibagin pa ba natin?
Oo.
Saan mo ko na nga ito, nalaki na oh.
Malaki na yan.
Na mga kainsan. Yari na rin kalsadang ari oh.
Bigla sa kaya.
Hanggang uh, bukas mga kainsan, yari namin po ito. Doon naman po ikapantayan ah. Ito lang ang pinakang ano. Pag nakaluwag-luwag po, simento. Yo. Gara, utay-utay po. Sana na nga ang tubig natin utoy. Kasya utoy. Yan, ari, papantayin. Ya, gara na. Ari po, ang pinakantaan, ari, papantayin namin hanggang bukas. Tapos ilusot na po din eh. Ari lang po. Yeah, pag nakalusot na po din eh hanggang bukas. Lalagyan lang, ang lalaki ng tilapia natin eh. Ari. Dini po ang palusot. Yo. Naay na po ah. Apakadaming labuyo. Yan, dito na tayo. Hmm. Yan, dito na po ang daan. Yo. Walang kaligaw-ligaw. Yan, ari. Nag-obra po si Kautol. Naay po yung isang makina. Yan. Dito na po tayo. Ito na mga kainsan. Naay na.
Yay, walang kaligaw-ligaw. Ari na. Ang pinakandaan po. Ito. Yeah. Pagkatigas na po. Oh. Babao na. <laughs> Pag naandin na, wala na pong problema. Oh. Ari. Hindi ko na po ari pinaano. Yan. Dito na po ang daan. Hindi na po ito huhukayin. Gawa ng pantay na. Ito na po ang pinakang misla nito. Ito po ay matagal ng planado. Yung iba lang ay binabas tayo sa comment kasi sabi daw saan dadaan. Planado na po lahat yan. Ultimong kalye. Yan. Ito. Yan, dito na po. Lusot na po sa talungan. Ito, kapantayan na po ito. Wala na pong problema din eh. Wala nang huhukayin. Ito. Pantay na. Dadaan na lang. Nandiyan na yung ating tubig mga kainsan. <laughs> Malaki na. Gara. Kaya po pinaganda na rin natin yung daan. Magbabalik-balik po siya dito eh. Hakutan ng produkto. Yan. Wala na tayong problema sa gawa ng yung talong natin. Estimated ko isang pitas ay mga marami. three thousand to five thousand kilos. Pag tinamnan natin ito lahat ng talong. Yan, ito na tayo mga kainsan. Kaya lahat po piniprepare natin ngayon. Ay, naay na ang tubig oh. Yan oh. <laughs> Nagsisimula na oh. Yan. Ang magiging kalye naman natin mga kainsan din eh. Doon sa isang palayan. Kalye sa gitna. Paatag din natin yan. Eh, ano kaya yun? Ay puti ibon. Wala ko ahas eh.
Yan mga kainsan, ito ang magiging kalsada natin. Papagayong gitna. Ito na may super tigas na rin po ito. Super tigas na po nito. Hmm. Pagkatigas na po. Super tigas. Matigas na. Hindi po basta-basta babaon. Matigas na. Yun nga, sabi ko sa kanila, kailangan ano, pinagmitingan namin, gabi na ang trabaho. O kaya ay magsisimula kami ng alas singko hanggang alas dose lang ng tanghali. Dahil uh, sobrang init na po. Nakakaawa po yung mga magtatrabaho. Ay naiintindihan ko naman sila mga kainsan. Siyempre dati rin ako namamaupa. Kaya naiintindihan ko. Sabi nga ay naiintindihan natin lahat ng bagay. Siyempre naging trabahador tayo dati nung araw eh. Asa na daw yung halamanan ni Bumboy at ni Bombay? Ang tanim po nila, ano, ah, uh, Mayo by five pa, kasabay natin. Alam mo mga kainsan, ay ano, uugtol ang tanim ngayon. Dahil uh, sa panahon. Ang talagang tanim po ng gulay, Mayo by five, June. Mga ganyan, June. Kaya lang hindi mas hindi masyadong gaganda ang halaman pag tumanim ka ng ngayon. Gawa ng naugtol, hindi masyadong malaki, nalaki. Dahil kahit may tubig ang ilalim, yung sikat naman ng araw, hindi kagaya nung araw. Siguro nga dahil nga sa ano, sa pag-aaral din natin, hindi siya masyadong nalaki. Nung last year nagtanim tayo ng ganun, hindi nalaki. Gawa ng siguro manipis na nga yung ozone layer natin. Kaya siguro naapektuhan din ang halaman. Mamaya po are, iuuwi na po ito ni Kautol mamaya. Iniuuwi po ito tuwing hapon.
Ayan.
Tunatalab. Hindi. Tingnan ko, gigisa ko na.
Bahay ng Kuwaited nga yun, utoy.
Gigisa isa yung mga puluhan diyan. Gigisa kang puluhan. Ano kay Anthony?
Ano yun, utoy?
Ang gulok.
Nandito, matalas-talas ng kaunti yun ah.
Oo. So ay gigisa kang puluhan diyan, matigas siya.
Oo. Lansones ba yan?
Ayun. Nasaan ba? Yun, yun, yun. Hmm. Ah, maganda pa lang kaya na. Ay, ta. Tigas na lang sulit.
May kalsada na oh. Ari po, walang problema, naatag na po natin yan ng minsan. Dalawang araw po tayo nag-atag. Dito okay na po ito. Yan, dito po ang daan. Naatag na natin ito. Yan, dito po ang daan, papare. Papantayan na po ito. Oh. Isan, nadali din po yung kalye. Ah, ah. Ay, Diyos ko. Thank you, Lord. Nandito na uli yung mga tubig na malalaki. Narito na po uli, oh. Nabuhay na uli ang mga isda. Aba. Yeah, mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa maghapong ito. <laughs> Ah. At uh, tayo naman ay mag-i-spray na sa damo. <laughs> Walang ubos ang gawa ay. Yeah, mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ingat po tayo lahat. Peace. Bye.